Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Ay mga kalingap, nandito na kami sa kainan na naman. Busog na naman ang aming mga bituka nito. La, dito pala oh. Oh, tingnan niyo, ang dami na nila oh. Nauna na sila dyan. Ah, nauna na. Eh si Tia, grabe si Tia ba oh. Ah, just ko. Ah, sino nandyan?
Sino katabi mo? Bakit umuubo si R J? Si R J umuubo. Kaya nga eh, pasensya na ito. Makamuwi kasi kailangan na rin.
Grabe. Grabe ba, nakatutok talaga ang kamera dito. Hello guys! Shout out! Eh bakit? Hindi ba pwede ako mag-viral? I-viral nyo naman ako. Para yayaman ako, uy. <laughs> Ah. Ay, alam nyo. Kiss. Ay, kiss me. Kiss mo. Ay, muka, uy. Kiss ba? Ah, love, love yan, uy. Tita, love, love ng tita yan, ah. Love, love ng tita yan. Gumaganda na yung baby namin, ah.
Oh, hindi ka natakot sa kanya?
Gumaganda ba? Hindi yan tatakot. Oo. Love na love na ako niyan, eh. Love.
Riban, bagong riban.
Oh, siyempre. Ah, gumagalaw, sumusunod, sumusunod. Ah, siyempre, mag, malapit na kaya ang ano, party. Kailangan magpariban ka rin. Ah, mashallah, mashallah. Hindi kasi sponsor. Hindi, hindi sponsor yan. Ah. Ay, pa problema yun nan. Ako, may sponsor yan. Kaya nag gumanda ako ngayon ay. Oh. Oo naman. May, may, na, may naawa kasi. Ayan, may naawa sa inyo. May maawa rin sa inyo. <laughs> May maawa din sa inyo. Papagandahin din kayo, ano. Kasi nangungonsumit kasi sila sa mukha ko. Oo, hindi na nila matiis. Kaya sabi niya, pariban ka nga. Oh. Tapos sunod, kilay ko na naman. Oh, tingnan, abangan niyo ang kilay ko. Amin. Kiss again, again. Kiss again. Ayaw na niya. Mm, love, love. Ah.
Alim yun. Sayaw, bibi, sayaw. Ay, sayaw ang bibi. Ay, gumaganda na ang bibi. Ay, sala ay. Wala man ako upuan. Ay, kayo man lahat dyan. Ay, grabe, puno na oh. Puno, puno. Puno na dito, puno. Ay, oh, pala doon kami kasi bagong riban kami ni Charlotte. Oo naman. Tingnan mo yan, oh. Char- riban din yan. Kala nyo ba hindi yan riban? <laughs> Riban yan. Dito yung mga riban. Yung, yung mga riban dito yan, kaupo.
Napakagaling na bata. Na ano po siya, masipag. Marunong dumiskarte sa hindi po yung sabi nag-aantay na lang sa magulang kung ano ang
<laughs>
hindi po yan. Hindi siya nakapagdepende sa magulang. Sarili po talaga bagkus siya po nagsusumikap para sa sila po ang nakaka kilala sa kanila ng siya. So, hindi lang po doble yung sakit. Marami talaga ito, mga kalingap. So, mas iwasan po natin yung bago tayo magkomento ng mga negatibo, negatibo po. Paalala lang po sa inyong lahat. Kung hindi nyo man po gusto ng isang tao, ay tumahimik na lang po. Huwag na lang po mag, mag, magkomento kasi bawat salita po na binibitawan nyo ay may malaking impact po yun sa tao.
So good evening everyone! Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po ay uh, salo-salo ulit, no? Kasama po natin ang Edzy, si Beyonce at saka si Kalingap Edo.
At saka, base na din sa sa sabi ng mama niya, hindi niya ito sinishare.
Uh, laking pasalamat po natin kasi ano, naimbitahan po tayo ngayon na makipag-celebrate sa kanilang Edzy First Anniversary!
Kinikimkim lang niya, tinatago niya sa sarili niya.
Palakpakan po!
Yeah!
Hindi po natin akalain, no? Dahil po sa ilang taong pagmamahal natin sa kanila, ay umabot po tayo dito nga, no? Upo ka dito, no? Tabi tayo doon. Dito ako sa gitna. Kaya po, no, mga kalingap, di po natin ina inaakala na aabot. Aabot sila ng isang taon. Congratulations to both of you.
Yehey!
Yan. Ikaw ba, na-expect mo na umabot kayo ng isang taon?
Yehey!
Ikaw ngumiti dyan. Ano, yung totoo, bawal magsinungaling dito. Ikaw ba, Beyonce? In-expect mo ba na maaabot kayo ng isang taon? Yes or no? Bawal may hindi ha? Yes or no? Ay, ang ganda ng mensahe ni Beyonce. Napaiyak ako doon. Uulitin, uulitin natin kasi baka di niya narinig, no?
Matapos na.
Okay, nakalive ka?
Mag-live tayo karon.
Lalagay ko!
<laughs>
Kaya, kaya na! Bawat interview mo, wala nang follower. Walang follower yan. Tapos na, Premier?
Mamaya na lang daw.
Kaya, kaya sasabihin mo, ay, isang taon ka ba?
Ah, wala pa.
Lifetime daw, lifetime. Kanina, kanina pa ako umaga naka, ano tayo. May power bank ako. Tapos na, Premier?
Wala pa.
Tapos na, Premier.
Di pa, wala pa, hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Malalaman ba ang ano niyan? Di ba makita ang ano niyan? twenty minutes pa. twenty minutes. twenty minutes pa. <laughs> Binawasan ni Kuya yan. <laughs> Mamaya na, mamaya. Take two na lang, take two. <laughs> Ibabas ka. Di pa. Wala pa. twenty-two minutes pa.
Lalo na maputi. Maputi pa yan. So, nasa isip na natin na pag
Three four na.
Taas na pataas ah.
Salamat.
<laughs> Nandito, umabot si Jumar sa Kasidan.
Three six na.
Very good, very good.
Very good ka.
Dito pala si Carla. Hello, Carla.
At maging inspirasyon din po sa lahat. Lalong-lalo na sa mga anak na sila din po yung
Mas mataas pa to sa
Huwag po natin isipin no na parang, parang napakaswerte naman ng magulang niya. Tanggap-tanggap.
Grabe, forty-one minutes. Ang haba.